Shout <laughs> shout <laughs> mainit. Mainit-init naman ang bibig. Oh, sakit. Sakit na naman. Shout out sa mga nanay na mga magagaling magbantay ng kanilang mga anak na nagpapagupit. <laughs> Dahil bilib na bilib ako sa kanilang mga ginagawa dahil walang hinto sa ka-advise sa kanilang mga anak, lalong lalo yung malikot. Yan, bilib na bilib talaga ako. Sipon. <laughs> Yung kagaya nung nakaraang araw na may nagpagupit na malilikot din yung mga anak. Dalawa pa yung anak. Pero yung nanay walang hinto sa ka-advise na huwag malikot, huwag malikot, mga ganyan yung sinasabi. Kung malikot ka, sige, magdudugo yung tainga mo, masusugatan, yung mga ganon. Yung mga ganon yung pinagsasabi. Yung parang pinaprank-prank niya yung anak niya. <laughs> Pero yung naranasan ko doon sa isang customer na tatay, yun din na haslo din na tatay yun. <laughs> Biruin mo yung sinabihan ko yung anak na huwag malikot. Sabi ko sa kanya, huwag kang malikot, baka masugatan ka. Yung mga ganyan, yung mga sinabi ko ganyan. Eh dahil nga ang kukulit, yung gumaganyan-ganyan pa yung kamay nung bata, yung mga ganyan-ganyan pa. Eh sinabihan ko na, aba, ang galing ng ano mo, ang ganda ng ugali mo, ginaganyan-ganyan ko. Wow, napapawaw pa ako sa paganyan-ganyan, no? Yung bata niya. Yan, yung parang proud pa yung tatay. Patawa-tawa pa yung tatay. Eh, yun nga, sinabihan ko ng boss, wag mong ganyanin, baka nadadagdagan yung pagka ano niya, yung pagka malikot ba? Parang ginanyan ko. Ayun, parang ginanyan. Eh, yung tatay tumahimik lang. Akala ko nga parang ano niya, yung parang naunawaan yung sinasabi ko. Parang tumahimik lang siya. Sige, patuloy yung paggugupit ko. Habang nagugupit ako, eh, yung bata, malikot, malikot talaga. Eh, habang ginugupitan ko yung anak, ginugupitan ko, yan, habang ginugupitan ko. Eh, ang likot, ang likot. Yung sinasabihan ko na huwag kang maganyan, huwag kang ganyan, eh, kailangan seryoso tayo, maganyan-ganyan ako. Seryoso tayo para yung gupit mo maganda, para hindi ka masugatan. Yung mga ganyan, sinasabihan ko niyan. Bigla ba naman sumabi yung tatay? Sabi niya sa akin, wala ka bang anak?
Sabi ko, mayroon sir. Oh, ay, mayroon pala eh. Eh, bakit nagagalit ka sa anak ko? May ganyan, ganyan sinabi. Sabi ko, ha? Nagagalit? Sabi ko nga, ikaw lang naman may sabi na ganyan nagagalit. Sabi ko, parang nasagutan kami. Sabi nung, ano naman, sabi naman ng tatay, eh, para kang wala kang anak, ganyan talaga yung bata, malikot. Eh, sabi ko, huwag mong sigawan. Sabi, ikaw lang naman may sabi niyan. Eh, sinagot ko naman ng ganyan. Maya-maya, parang ano, eh, sabi niya, eh, parang tumaas yung boses niya. Sige, gumupit ka na dyan, huwag ka nang, ang dami mo sinasabi. Sabi niya sa akin. Sabi ko naman sa kanya, sabi ko niya, sir, sabi ko sa kanya, yung anak mo, mag-aaral din to. Mag-aaral yan. Baka pagalitan ng teacher yan. Dami mong sinasabi. Ganyan, ganyan naman sinabi niya sa akin. Dami mong sinasabi. Eh, gumupit ka lang dyan, gumupit. Sabi niya sa akin. Sabi ko, sir, sabi ko, sa loob ng 20 years, sinabihan ko talaga siya ng ganyan. Sir, sa loob ng 20 years, sabi ko, ikaw pa lang na natikman ko na customer na nakakaiba din, sir. Yan, yan, napikon. Napikon din yung customer, tumayo. Tumayo. Biglang tumayo. Tumayo yung mama, tumayo. Sabi niya, magpagupit nga kami eh. Parang makakaroon pa ako ng kaaway. Yung ganun. Biglang yung asawa eh, biglang sinipa ng ganun, parang sinisikretuhan siya na wag nang mag-ano ba yung asawa na magsalita ng ganyan. Biglang sinipa ng ganyan. At sinabi pa ng mama na kung ikaw ang, kung sa ibig sabihin ng sa Ilonggo, kung ikaw seryoso, kami tarso. Yung ibig sabihin mga ganun. Pero kung sa Ilonggo, kung ikaw seryoso, kami ano, joker, joker daw sila. Yung ganun, mga joker daw sila. Eh sabi ko nga, joker, joker eh, ganyan ugali mo. Sinasagot ko naman ganyan. Joker ka tapos gaganyan-ganyan ugali mo. Yung ganyan niya. Ah, biglang umano naman sana, napikon. Gumupit ka lang dyan, gumupit. Eh, habang nagsasagutan kami ng ganyan, bigla namang yung bata, medyo parang na ano naman ako na gumupit. Eh, parang tumahimik na habang nagsasagutan kami. <laughs> Yung bata pa yung nakakaintindi sa amin. <laughs> Ayun yung nangyari. Kaya patuloy lang ako gumugupit. Parang dahil nga ang bata naman parang nakaunawa nga na habang ano siguro yung habang gumugupit kami, yung bata tumahimik na habang nagsasagutan kami. Eh, yung tatay parang kakainin niya ako eh. <laughs> Parang ganun nangyari. Parang kakainin niya ako, pabalik-balik, pabalik-balik hanggang sa hanggang pinatuloy ko lang yung paggugupit, hanggang tinapos ko yung gupit. Hanggang sabi ko, sinabihan ko nga yung anak, ba, ang bait naman pala nitong gupitan. Biruin mo sa loob ng ilang years, 20 years, sobra. Siya lang yung naranasan ko ng mga ganyan ang mga ugali. Iba din yun. Iba din ugali nun. Pero hindi niya alam na kung gusto niya makipag-away, eh, baka delikado siya. Dahil tayo mga barbero, mayroon tayong labaha, mayroon tayong gunting. Eh, paano kung bigla siyang manuntok? Eh, tayo may kutsilyo, may gunting tayo. Bigla tayo, o bigla siyang susuntok, o sasanggahin lang natin ng labaha o gunting. Wala na, putol na yung mga ugat-ugat niya. <laughs> Kaya sinasabihan ko na kung kayo medyo may pagkasiloso or medyo sumasama ang loob na pinapagalitan niyo yung anak niyo, ihayaan niyo na lang yung barbero. Hindi niya naman, mabuti kung pinipitik na yung, siguro kung pinipitik ng mga barbero yung anak niyo or ano, doon kayo magalit. Hindi yung sinasabihan ng, ay, sinisigawan na yung anak. Paano sisigawan? Eh, hindi yung sinisigawan. Sinasabihan lang yan. Hindi yung sinisigawan. Pag hindi ko na kaya, pinaprangka ko na yung mga magulang, sir, hindi talaga kaya. Dalhin nyo na lang sa iba. Yung ginaganyan ko na lang. Ginaganyan ko na lang hanggat kaya ko, sinasabihan ko na yung mga bata na hanggat kaya ko, sinasabihan ko yan. Style lang ng mga barbero na mga ganyan na galit-galitan. Pinaprank-prank lang. Ay, yung tatay eh, nadala. Kaya <laughs> ang tatay nadala siguro, akala niya siguro yung pagpa-prank-prank mo na galit-galitan. Eh yung tatay napikon. Pikonin din pala yung tatay. Sabi, joker eh, pikonin din pala. Makitid din yung ganyan. <laughs> Kaya <laughs> hanggang dito lang tayo para baka tumatagal na yung pag-uusapan natin mga ka-idol. Dito lang muna tayo. Bye-bye. <laughs> Bye-bye.